Hello, maayong udto mga lods. Kani ang kinhason na nakinhas namo gahapong adlaw. Tapos lutuon na nako karon para sa paniudto. Mao nay gitawag nga unsa ni nga kinhasonan ni? <laughs> Nakalimot ko sa pangalan sa kinhason, guys. Mao na siya ang lutuon nako rong paniudto na kinhason. Oh. Dagko na guys nga kinhason. Ang sarap niyan. Gataan na nako karong paniudto, guys. Na uh, gi-prepare na na nako for lunch na siya, guys. Butangan siya og gata. <clears throat> Gata sa lubi ang ibutang ana nga kinhason. Na kay ato na na siyang lutuon. Oh, dagko na kaayo siya, dagko. Dagko siya nga pagkakinhason na oh. Dagko siya. Mga kulay purple siya kay puros halos puro siya mga laki nga pagkakinhason. Halos na oh. Halos laki siya. Na giandam na nako guys ang mga lamas, bombay, luya, sibuyas dahon ug atsal na bombay, luya. Oh, na bombay. Tawag balik ani oh, sibuyas dahon og
Og atsal na ana.
og unsa to? Na na guys, naluto na siya guys. Og amo na siyang gisud-an sa paniudto ang kinhason na ginataan. Oh, with tanglad na siya. Kay ako na siyang gibutangan og tanglad na oh, daghan na kaayog kuan nga nang wa nay sulod ba, shell na lang siya oh na. Wa nay sulod. Oh, daghan na kaayog mga kinan-an guys nga mga shell na. Oh. Hurot yung kanon guys kay daghan na kaon ni an-an na rice. Kay kana man ang sudan. <clears throat> Salamat sa pagtan-aw guys.